Magandang araw mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Ayan, dahil napakadami ng mga bagong lupon ngayon dito po sa aming lugar, ako po ay nagsisimula na na mag-conduct ng lecture sa mga bagong lupon tagapamayapa dito po sa aming bayan sa Bay, Laguna. Isinama na po namin dito sa lecture na ito yung mga bagong lupon ng mga katabi naming barangay or katabi naming bayan, ang bayan ng Los Baños. Alam niyo po, napakasaya at uh, nakakatuwa dahil yung mga lupon dito ay mga very excited na matutunan ang katarungang pambarangay law. At ako naman po ay natutuwa dahil sila, sila po mismo ang mga nag-invite sa akin para turuan ko sila ng uh, katarungang pambarangay law. Diniscuss ko po dito yung K P overview, kung ano yung governing law, ano po yung purpose ng uh, katarungang pambarangay law, yung operational structure ng katarungang pambarangay, yun pong uh, composition ng lupon tagapamayapa, ano-ano yung mga qualifications ng lupon, at ano-ano din yung mga disqualifications naman. At diniscuss din po natin dito at sa lahat po ng mga napag-seminaran uh, ko, la, ang lahat pong ito na dinidiscuss ko dito sa aming uh, bayan ay dinidiscuss ko rin po every time na ako'y ma-invite para mag-lecture. Ano po yung lupon tagapamayapa as body at yung mga pinakamahalaga dito sa katarungang pambarangay law. Ito po ay una yung uh, jurisdictional aspect. Alam niyo po sa katarungang pambarangay law, ang bagamat lahat po ito ay mahalaga, ang pinakamahalaga po dito ay yung uh, Section four hundred eight, four hundred nine, and four hundred ten ng Republic Act seventy-one sixty o ito pong Local Government Code of nineteen ninety-one. Sa lahat po ng aking seminars, yun po ay aking dinidiscuss at doon po ako bumababad every time na ako po ay ma-invite sa iba't ibang lugar dito po sa Calabarzon. Ngayon po, uh, uulitin ko, dinidiscuss ko po dito sa uh, nakikita nyo na picture na ito, ang jurisdictional aspect. Ano yung mga requirements para malaman natin kung ang kaso ba na isinampa sa barangay ay sakop ng katarungang pambarangay law. Meron po dong tatlong bagay na akin pong binibigyan ng diin. At uh, sumunod, pati po yung subject matter. Kailangan uh, pasok ito sa katarungang pambarangay. Otherwise, eh, maaaring ang problema o yung issue ay dadalhin nyo sa korte o sa ibang ahensya ng ating pamahalaan. At mga kabarangay, dito po ay uh, atin din binibigyan ng diin kung kailan may authority ang lupon. So ayan mga kabarangay, ipinakita ko lang po kung ano yung ating uh, activities sa mga panahong ito. At uh, marami pong salamat sa inyong lahat.